Na-experience mo na ba yung parang invisible ka sa isang tao? Yung dati kayong close, laging magka-chat, pero ngayon deadma. Hindi ka na nire-replyan, parang wala kang halaga. At sa una baka okay pa. Pero habang tumatagal, may bumubulong na sa utak mo. Ano bang nagawa ko? O bakit parang ako na lang ang may pakialam? Kung nasa ganitong sitwasyon ka ngayon, gusto kong malaman mo to. Ang pananahimik nila ay hindi ibig sabihin na wala ka ng halaga. Sa totoo lang, kadalasan mas malalim pa ang ibig sabihin ng katahimikan kaysa sa salita. Sa video na to, hindi tayo magbubuhos ng luha o manghihingi ng atensyon. Hindi rin tayo maghahanap ng validation. Ang goal natin ay mas kilalanin ang sarili, palakasin ang loob, at itaas ang value mo. Hindi para habulin ka nila, kundi para maramdaman mong buo ka kahit wala sila. Ang mga prinsipyo na pag-uusapan natin dito ay hindi lang basta teorya. Galing ito sa sinaunang karunungan na hanggang ngayon buhay na buhay pa rin. At higit sa lahat, pwede mong simulan agad. Pero bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung saang lugar ka nanonood. Masaya akong makita kung gaano kalawak ang abot ng ating komunidad. At huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa ganitong mga usapan na hindi lang tumatama sa isip, kundi dumidiretso sa puso. Tara, simulan na natin. May isang simple pero malalim na katotohanan sa likod ng pananahimik ng mga tao. Hindi nila iniiwasan ang mga bagay na wala lang sa kanila. Iniiwasan nila ang mga bagay na may epekto sa kanila. Kung wala kang impact, hindi nila kailangang umiwas. Pero kung iniwasan ka nila, ibig sabihin, may tinatago silang emosyon. Maaring guilt, attraction, admiration, o regret. Pero sigurado, hindi yon kawalang interes. Kapag may tao na biglang hindi na kumikibo, minsan yon ay dahil nahihirapan silang harapin ang damdamin nila, hindi dahil wala kang halaga, kundi dahil sobra kang may epekto. At dito pumapasok ang isa sa mga pinaka-fascinating na phenomenon sa psychology, the Zeigarnik Effect. Ang utak ng tao, naturally, hindi komportable sa mga hindi tapos. Kapag may nasimulan kang koneksyon na hindi mo isinara ng maayos, yun ay paulit-ulit na bumabalik sa isip ng isang tao.
Kaya kahit hindi ka nila pinapansin, tumatakbo ka pa rin sa isipan nila. Dahil di pa tapos ang emosyon. At mas pinipilit nilang kalimutan ka, mas lalo kang sumisiksik sa utak nila. Nakakatawa, di ba? Habang iniisip mong wala ka na sa mundo nila, sa totoo lang, isa ka sa pinaka-loud na presensya sa katahimikan nila. Pero ito ang tanong, anong dapat mong gawin? Walang ibang sagot kundi ito: tumahimik ka rin, hindi dahil sumusuko ka, hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil alam mong mas makapangyarihan ang katahimikan ng taong hindi nagmamakaawa. Kapag huminto ka sa paghabol, sa pagpapaliwanag, sa paghingi ng sagot, isang bagay ang nangyayari. Nawawala ang kontrol nila sa emosyon mo. At yun ang hindi nila inaasahan. Sanay kasi sila na ikaw yung magpapaliwanag, magpaparamdam, magsasabi ng okay lang ako. Pero kapag pinili mong maging kalmado, pinili mong umiwas sa drama, bigla silang mapapaisip, bakit hindi siya affected? At mula roon, ang curiosity ay nagsisimulang tumibok. Kapag pinili mong hindi maghabol, hindi ibig sabihin na wala kang pakialam. Ibig sabihin, may disiplina kang piliin ang sarili mo kaysa sa validasyon nila. At sa mundong ito kung saan halos lahat ay naghahanap ng pansin, ang taong marunong umiwas ay parang magneto. Isa pa sa mga hindi napapansin na katotohanan, ang taong may mataas na halaga ay hindi kailanman kailangang patunayan ang sarili niya. Kahit wala kang achievement, kahit simple lang ang buhay mo, kung alam mo ang halaga mo, mararamdaman yon ng iba. Hindi mo kailangan i-post ang buhay mo para mapansin. Hindi mo kailangan ipangalandakan ang progreso mo para maramdaman nilang mali sila. Ang presensya mo, kapag punong-puno ng dignidad, tahimik na kumpiyansa, at inner peace, ay sapat na. At ito ang nakakalimutan ng marami. Hindi mo kailangang habulin ang respeto. Basta ikaw ay totoo sa sarili mo, darating yan. Hindi palaging mabilis, hindi palaging dramatic, pero sigurado, mararamdaman nila yon. Kapag pinili mong hindi patulan ang cold treatment, hindi ibig sabihin na mahina ka. Ang totoo, ikaw ang may hawak ng kontrol. Kasi habang sila ay nalilito kung anong susunod nilang gagawin, ikaw, malinaw kung sino ka. At bago tayo tumuloy, gusto kong iwan sa'yo itong tanong.
Ilang beses mo na bang binawasan ang sarili mong liwanag para lang hindi ma-offend ang ibang tao? Ilang beses mo nang hinayaan ang sarili mong masaktan para lang huwag silang mawalan ng gana sa'yo? Kung ginagawa mo pa rin yan hanggang ngayon, panahon na para tumigil. Hindi ka isinilang para habulin, isinilang kang buo, isinilang kang may purpose. Kapag naintindihan mo yon, hindi mo na kailangang pilitin ang kahit sino na pansinin ka. At dito na muna natin tapusin ang unang bahagi. Sa susunod, mas palalalimin pa natin ang pag-intindi sa katahimikan at kung paano ito nagiging isa sa pinakamalalakas mong armas sa panahon ng pagwawalang bahala. Kapag napagtanto mong ang katahimikan ay hindi kahinaan kundi isang anyo ng lakas, nagsisimula kang magbago. Hindi lang panlabas, kundi sa loob. Kasi kapag huminto ka sa pangangailangan na laging ipaliwanag ang sarili mo, doon ka lang tunay na nagkakaroon ng kapayapaan. Ngayon, pag-usapan natin kung bakit ang mga emosyon, hindi lohika, ang tunay na bumabakas sa alaala ng tao. Kahit pa ikatuwiran nila na wala lang yun o matagal na yun, ang emosyon na naramdaman nila habang kasama ka, yun ang hindi nawawala. Hindi kayang pabulaanan ng utak ang iniwan mong pakiramdam. Maaring pinipilit nilang maging detached, pero kapag may pinangarap sila na ikaw ang kasama, kapag may kanta silang narinig na bigla kang naalala, o kapag dumaan sila sa lugar na dati niyong pinupuntahan, hindi logic ang mag-aalab. Emosyon ang magpapaalala. At ang emosyon, yan ang pinakanakakatakot para sa mga taong gustong magmukhang wala silang pakialam. Kapag ang taong dating kumakausap sa iyo araw-araw ay bigla na lang hindi na nagparamdam, may dalawang posibleng dahilan. Una, gusto ka nilang saktan sa pamamagitan ng kawalan. Pangalawa, sinasaktan nila ang sarili nila para lang makalayo. Pero alin man doon, pareho ng ibig sabihin, may epekto ka. At dito papasok ang ideya ng detachment as mastery. Hindi mo hawak ang iniisip nila, hindi mo kontrolado kung kailan sila babalik o kung babalik pa sila. Pero ang reaksyon mo, ang pananaw mo sa sarili mo, nasa iyo yon. At kapag pinili mong manatiling kalmado, pinili mong huwag magpapadala, pinili mong huwag lumuhod sa damdamin ng rejection, doon mo lang mararanasan ang tunay na kalayaan. Nakakagulat, di ba? Sa panahon kung saan lahat gustong mapansin, gustong marinig, gustong ipaglaban ang panig nila, ikaw, pipiliing manahimik. Hindi dahil wala kang boses, kundi dahil pinipili mong gamitin ang kapayapaan bilang sandata. Ang katahimikan, kapag galing sa isang taong alam ang halaga niya, ay parang salamin sa mga taong may guilt o pagsisisi.
Nakakasilaw, nakakabingi, nakakagulantang, at habang ikaw ay patuloy sa tahimik mong pag-angat, doon sila nagsisimulang makaramdam ng isang bagay na hindi nila inaasahan: konsensya. Marahil hindi ka na nila binati. Hindi ka nila tinanong kung kamusta ka. Hindi nila kinamusta kung okay ka ba sa mga nangyari. Pero habang hindi ka nila pinapansin, pinapansin ka pa rin ng isip nila. Habang hindi ka nila sinasagot, may mga tanong silang hindi rin nila masagot sa sarili nila. At dito papasok ang growth as karma. Karma, hindi sa paraang naghihiganti ka, kundi sa paraang ang pag-angat mo ay isang patunay na mali sila sa pagbalewala sa iyo. Hindi mo kailangang saktan sila pabalik. Hindi mo kailangang ipamukha ang tagumpay mo. Ang kailangan mo lang gawin, magsikap, tahimik, buong puso. Ang pag-usbong mo, emotional man, spiritual, mental, o material, ay nagsisilbing salamin sa kanila. Ito yung taong inakala kong hindi ko kailangan, pero siya pala yung hindi ko kayang kalimutan. At hindi mo yon kailangang sabihin, hindi mo kailangang i-post, hindi mo kailangang i-share, kasi ang tunay na pag-angat ay hindi palaging malakas ang tunog. Minsan, bulong lang siya na naririnig nila gabi-gabi. Ngayon, ito ang dapat mong tandaan. Ang taong alam ang halaga niya ay hindi kailangang habulin. Ang taong may disiplina sa damdamin ay hindi kailangang magpaliwanag. At kapag naramdaman nilang hindi mo na sila hinahanap, hindi ka na nagtatanong, hindi mo na iniintindi kung bakit sila naglaho, doon nila mararamdaman ang kawalan mo. Hindi dahil petty ka, hindi dahil nagpapahirap ka sa kanila, kundi dahil natutunan mong hindi lahat ng pagkawala ay kailangang punan. Minsan ang pinakamalalim na anyo ng pagmamahal sa sarili ay ang pagtanggap na hindi ako kailangan para sa kwento nila, pero ako ang bida sa kwento ko. At mula roon, hindi mo na sila kailangang habulin. Sila na ang magtatanong kung bakit hindi ka na bumalik. Hindi mo kailangang magpanggap. Hindi mo kailangang ipakita na masaya ka kahit hindi totoo. Ang kailangan mo lang gawin ay patuloy na maging ikaw, ng buo, ng may dignidad, at ng may katahimikan na hindi nila kayang baliin. Kapag natuto kang mamuhay ng hindi umaasa sa pagkilala ng iba, hindi ka lang basta lumalakas, nagliliwanag ka. Kasi ang liwanag na galing sa loob, hindi yan mapapatay ng pananahimik ng kahit sino, at dito tayo lalalim pa. Bakit nga ba sa tuwing tinatanggal mo ang atensyon mo sa isang tao, mas lalo silang nagiging interesado? Simple lang, reverse the chase. Habang ikaw ang habol ng habol, habang ikaw ang laging nandyan, hindi ka nila nakikita. Kasi sa sobrang dali mong abutin, parang naging karaniwan ka na.
Pero kapag bigla kang nawala, kapag hindi ka na available gaya ng dati, doon nila mararamdaman ang puwang. Sa psychology, may tawag dito, scarcity effect. Kapag ang isang bagay ay bihira, kapag hindi laging nariyan, tumataas ang perceived value nito. At hindi mo kailangang manipulahin ito, hindi mo kailangang mag-pretend. Ang kailangan mo lang gawin ay bumalik sa sarili mong mundo. Hindi mo sinasadyang mawala. Pinili mo lang mahalin ang sarili mo sa halip na hintayin ang validation ng iba. At habang naglalakad ka palayo sa gulo, mas lalo kang nagiging kalmado, mas lalo kang nagiging misteryoso, at mas lalo nilang gustong maintindihan kung bakit hindi ka na tulad ng dati. Ang tao, likas na curious. Kapag may nawala at hindi nila alam kung bakit, hinahanap nila. At sa pananahimik mo, sa disiplina mong wag habulin ang hindi para sa'yo, nagkakaroon ka ng puwersa na hindi mo kailanman makukuha sa pagmamakaawa. Ngayon, pag-usapan natin ng isang napakahalagang prinsipyo, identity over attention. Lahat tayo, sa isang punto, naghangad ng pansin. Pero habang tumatanda ka, mapapansin mong panandalian lang ang saya na dulot ng atensyon. Hindi nito kayang punan ang mga gabing tahimik, ang mga araw na mag-isa ka, o ang mga tanong sa sarili mong isip. Pero ang pagkakaroon ng malinaw na pagkatao, yung alam mo kung sino ka, ano ang pinaniniwalaan mo, at kung anong klase ng respeto ang hindi mo kailanman ibebenta kapalit ng pagiging in, yon ang hindi kayang bilhin ng likes o mensahe ng kahit sino. Kapag may identity ka, hindi ka nabubuhay sa reaksyon ng ibang tao. Hindi ka natitinag kapag hindi ka na pinansin. Kasi sa puso mo, buo ka kahit walang audience. Marami sa atin natutong i-define ang sarili base sa kung paano tayo tinatrato ng iba. Pero panahon na para baliktarin yon. Ang pagtrato nila sa iyo ay refleksyon ng kanila, hindi ng halaga mo. Kung nilamig sila, baka sila ang malamig sa loob. Kung iniiwasan ka nila, baka takot silang harapin ang epekto mo sa kanila. Kung nanahimik sila, baka ikaw ang ingay na hindi nila matakasan. Hindi mo kailangang lutasin ang emosyon nila. Ang dapat mong gawin ay manindigan sa sarili mong halaga, kahit tahimik ka. At sa huli, gusto kong iwan sa iyo ang pinakamalalim sa lahat. Ang halaga mo ay hindi kailanman nakabase sa pagtanggap ng ibang tao. Hindi mo kailangang i-earn ang karapatan para maramdaman mong mahalaga ka. Ipinanganak kang may halaga at wala ni isang pagbalewala ang pwedeng magtanggal nun. Habang tahimik kang lumalago, habang pinipili mong wag sumagot sa pananahimik nila, habang tinatanggap mong hindi lahat ng kwento ay may closure, mas lalong lumalalim ang ugat mo. At balang araw kapag nakita ka nilang panatag, masaya, at punong-puno ng sarili mo kahit wala sila, doon nila mararamdaman ang bigat ng pagkawala mo. Hindi dahil gusto mong iparamdam yon, kundi dahil yon ang natural na epekto kapag ang isang taong may halaga ay piniling lumayo. At ngayon gusto kong tandaan mo to, hindi ka isinilang para maging background sa kwento ng iba. Isinilang kang bida, isinilang kang may tinig kahit hindi ka palaging sumisigaw. Isinilang kang may liwanag kahit tahimik. Ang pananahimik mo ay hindi kabiguan. Isa yang pahayag ng lakas, ng dignidad, at ng isang kaluluwang hindi kayang baliin ng pagwawalang bahala. Kaya't kung iniwan ka nila sa dilim, huwag mong kalimutang ikaw ang may dalang liwanag. Kung sa tingin mo ay nakatulong ito sa'yo, i-share mo sa comments ang iniisip mo. Gusto naming marinig ang kwento mo. At kung gusto mo pa ng ganitong mga content, yung hindi lang nagbibigay ng advice kundi nagbabalik sa'yo ng lakas, i-like mo ang video na to at mag-subscribe ka para sa mas marami pang ganito. At tandaan mo ito palagi. Hindi lahat ng hindi ka pinapansin ay hindi ka iniisip. At hindi lahat ng nawawala ay walang iniwang marka. Ikaw ay hindi nakalimutan, ikaw ay hindi invisible. Ikaw ay unforgettable. Kaya tumindig ka at hayaang ang katahimikan mo ang umalingawngaw sa kawalan nila.